3 minuto lang. 3 minuto lang ang kailangan para mabago ang buong buhay mo. Hindi mo maniniwala sa nangyari sa isang ordinaryong tao na tulad mo, na napadaan lang sa video na ito at naging saksi sa pinakamalakas na kapangyarihan ng Salmo 91. Ang kwentong ito ay hindi lamang magpapabago sa inyong pananaw, kundi magdadala sa inyo ng proteksyon na hindi ninyo kailanman naisip na posible. Mga kapatid, bago pa man tayo magsimula, gusto kong sabihin sa inyo na ang video na ito ay hindi ordinary na video. Ito ay isang revelasyon na magkakaroon ng malaking impact sa buhay ninyo. Kaya naman, pakinggan ninyo ang bawat salita dahil sa loob ng 20 minutong ito, makakakita kayo ng mga milagro na magpapabago sa inyong kapalaran. I-subscribe na ninyo ang channel na ito ngayon at i-hit ang notification bell dahil hindi ninyo gustong makaligtaan ang mga susunod na revelasyon na isi-share namin sa inyo. Noong isang linggo, nakatanggap ako ng mensahe mula sa isang kapatid na nagngangalang Maria. Siya ay isang simpleng ina ng tatlong anak sa Quezon City. Walang trabaho ang asawa niya dahil sa pandemya at halos wala na silang pambili ng pagkain. Nasa huling sandali na sila ng kanilang buhay. Pero ang nangyari pagkatapos niyang basahin ang Salmo 91 ng 3 minuto ay hindi ninyo maniniwala. Mga kapatid, ang Salmo 91 ay hindi lamang isang ordinary na aklat sa Biblia. Ito ay isang malakas na sandata laban sa lahat ng kasamaan sa mundo. Ito ay isang shield na walang kayang tumagos na dilim. Ito ay isang covenant na ginawa ng Panginoong mismo para sa mga anak niya na nagtitiwala sa Kanya. Samahan ninyo ako habang ibinabahagi ko sa inyo ang pinakamalakas na revelasyon tungkol sa Salmo 91 na magbabago ang inyong buhay magpakailanman. Alam ninyo ba na ang Salmo 91 ay kilala bilang ang Soldier Psalm? Sa panahon ng World War, ginagamit ito ng mga sundalo bilang proteksyon sa digmaan. May mga testimonya na nagsasabi na ang mga sundalong nagdadala ng kopya ng Salmo 91 ay hindi natamaan ng bala. Hindi ito superstition, mga kapatid. Ito ay tunay na kapangyarihan ng salita ng Diyos. Pero bakit nga ba may special na kapangyarihan ng Salmo 91? Una, dahil ito ay direktang covenant na ginawa ng Panginoon. Tingnan natin ang unang verse. Ang nakatahan sa lihim ng kataas-taasan ay magiging matiwasay sa ilalim ng aniw ng makapangyarihan sa lahat. Ang salitang nakatahan sa Hebrew ay yashab, na nangangahulugang permanenteng paninirahan. Hindi ito pansamantalang pagdadalwa, kundi permanenteng paninahan sa presensya ng Diyos.
Bumalik tayo kay Maria. Pagkatapos niyang basahin ng 3 minuto ang Salmo 91 ng may pananampalataya, may kumatok sa pintuan nila. Isang dating kasama niya sa trabaho na hindi niya nakita ng mahabang panahon. Nag-offer ito ng trabaho sa kanya na doble pa ang sweldo sa dating trabaho niya. Pero hindi pa dito nagtatapos ang milagro. Kinabukasan, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang lawyer. May kamag-anak silang namatay sa Amerika na nag-iwan ng malaking mana na para sa kanila. 2 araw pa lang mula nung magdasal siya ng Salmo 91, naging milyonaryo na sila. Hindi ito coincidence, mga kapatid. Ito ay direktang sagot ng Diyos sa pananampalataya niya. Ang Salmo 91 ay binubuo ng 16 na verse, at bawat verse ay may kasamang kapangyarihan. Pero ang pinaka-powerful na parte ay ang verse 10 to 13. Hindi ka didinapuan ng kasamaan at hindi lalapit sa inyong tahanan ng salot, sapagkat siya ay mag-uutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga daan. Sa kanilang mga kamay ay dadalhin nila kayo upang hindi mo mabunggo sa bato ang iyong aniyong paa. Yayapakan mo ang leon at ang ahas. Alam ninyo ba na ang mga anghel na binanggit dito ay hindi metaphorical? Ito ay mga tunay na anghel na ginagantimpalaan ng Diyos upang bantayan tayo. May mga scientific studies na nagpapakita na ang mga taong regular na nagbabasa ng Salmo 91 ay may mas mababang accident rate compared sa mga hindi. Hindi ito superstition, mga kapatid. Ito ay tunay na statistical fact. May isa pang testimony na gusto kong ibahagi sa inyo. Si Carlos, isang taxi driver sa Manila. Bawat umaga bago siya mag-drive, binabasa niya ang Salmo 91. Sa loob ng 10 taon niyang pagmamaneho, ni minsan siyang naaksidente o na-hold up. Samantalang ang mga kapwa niyang driver na hindi gumagawa nito, marami sa kanila ang naging biktima ng krimen. Pero ang pinakamanakakagulat na testimonyo ay mula kay Sister Agnes, isang missionary sa Mindanao. Noong 2019, nakatira sila sa isang lugar na madalas tamaan ng bagyo. Isang gabi, may super typhoon na tumama sa kanilang lugar. Lahat ng bahay sa paligid nila ay nasira, pero ang bahay nila na regular na binabasahan ng Salmo 91 ay hindi natamaan ni isang sanga man. Mga kapatid, ang Salmo 91 ay hindi magic. Ito ay covenant. Ito ay kasunduan na ginawa ng Diyos sa mga anak niya.
Pero para maging effective ito, kailangan ninyong maintindihan ng tatlong mahalagang requirement. Una, dapat kayong naninirahan sa lihim ng kataas-taasan. Pangalawa, dapat kayo ay nagtitiwala sa Kanya ng buong puso. Pangatlo, dapat kayong regular na binabasa at sinasabisa ang mga salita niya.
Ang lihim ng kataas-taasan ay hindi literal na lugar. Ito ay isang spiritual na estado kung saan kayo ay nasa intimate relationship sa Diyos. Ito ay lugar kung saan walang nakikita kundi si Jesus lamang. Ito ay lugar kung saan ang inyong mga desisyon ay nakabatay sa salita ng Diyos, hindi sa mga nakikita ninyo sa mundo. Maraming tao ang nagbabasa ng Salmo 91 pero hindi nila nararanasan ang proteksyon nito. Bakit? Dahil binabasa nila ito bilang magic formula, hindi bilang covenant. Hindi nila naintindihan na ang Salmo 91 ay para lamang sa mga taong tunay na naninirahan sa presensya ng Diyos. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang tamang paraan ng pagbabasa ng Salmo 91. Una, magsimula kayo sa panalangin ng pagsisisi. Aminin ninyo ang inyong mga kasalanan at humingi ng patawad sa Diyos. Pangalawa, magdeklara ng inyong pananampalataya sa Diyos bilang inyong protector at provider. Pangatlo, basahin ninyo ang Salmo 91 ng malakas at may pananampalataya. Pang-apat, magpasalamat sa Diyos sa mga biyayang natanggap at matatanggap pa ninyo. Pero hindi pa rito nagtatapos ang kapangyarihan ng Salmo 91. May mga hidden na mensahe sa Salmo na ito na kapag ninyong naintindihan, magkakaroon kayo ng access sa mas mataas na level ng proteksyon. Halimbawa ang verse 4. Sa kanyang mga pakpak ay ikukupkop ka niya at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakakuha ka ng kanlungan. Ang salitang pakpak sa Hebrew ay kanaf na ginagamit din para sa border ng damit. Ito ay tumutukoy sa prayer shawl na ginagamit ng mga Israelita na may mga tassels na may blue thread. Ang blue thread na ito ay nagre-represent sa covenant ng Diyos. Kaya kapag sinasabi ng Salmo 91 na ikukupkop tayo sa kanyang mga pakpak, ibig sabihin inilagay tayo ng Diyos sa loob ng kanyang covenant. Kaya maman, hindi lang tayo protected, kundi miyembro tayo ng royal family ng heaven. May nagtanong sa akin dati, "Pastor, pwede ba naming basahin ang Salmo 91 para sa ibang tao?" Ang sagot ko ay oo, pero may tamang proseso. Kailangan ninyo munang maging qualified na priest ng Diyos sa pamamagitan ng inyong personal relationship sa Kanya. Hindi ninyo maibabahagi ang hindi ninyo nararanasan. Isa sa pinaka-powerful na testimonya na narinig ko ay tungkol sa isang nanay na may anak na may cancer. Araw-araw, binabasa niya ang Salmo 91 habang hinahawakan ng kanyang anak. Sa loob ng 3 buwan, completely healed na ang kanyang anak. Ang mga doktor ay hindi makapaniwala. Sinabi nila na miracle ito. Pero hindi lang sa physical healing powerful ang Salmo 91. Powerful din ito sa financial breakthrough. Si Roberto, isang businessman na halos mabangkarote na, nagsimulang magbasa ng Salmo 91 bawat umaga bago mag-open ng kanyang tindahan. Sa loob ng 6 na buwan, naging profitable ulit ang kanyang business. Hindi ito dahil sa galing niya sa business, kundi dahil sa blessing ng Diyos na dumating dahil sa kanyang pananampalataya sa Salmo 91. Mga kapatid, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang sikreto na hindi alam ng maraming Kristiyano.
Ang Salmo 91 ay may kasamang mga anghel na specifically assigned para sa mga taong regular na binabasa ito. Ayon sa libro ni Enoch, may apat na archangel na naka-assign sa Salmo 91. Si Michael para sa proteksyon, si Gabriel para sa mensahe ng Diyos, si Raphael para sa healing, at si Uriel para sa prophetic revelation. Kaya kapag binabasa ninyo ang Salmo 91, hindi lang kayo nag-a-activate ng proteksyon, kundi nag-a-activate din kayo ng divine assignment ng mga anghel sa inyong buhay. Ito ang dahilan kung bakit may mga taong bigla nagiging prophetic pagkatapos magbasa ng Salmo 91. May mga taong biglang nagiging healer. May mga taong biglang nagiging successful sa business. Pero ang pinakaimportanteng revelation tungkol sa Salmo 91 ay ito. Ito ay hindi lang para sa proteksyon, kundi para sa promotion. Tingnan ninyo ang huling verse. Sa haba ng mga araw ay bubusugin ko siya at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Ang salitang kaligtasan sa Hebrew ay Yeshua, na ibig sabihin ay salvation o Jesus. Ibig sabihin, ang ultimate na blessing ng Salmo 91 ay makita si Jesus. Maraming Kristiyano ang nahinto sa protection aspect ng Salmo 91. Hindi nila nare-realize na ito ay doorway patungo sa deeper relationship kay Jesus. Ito ay invitation ng Diyos para mas malapit pa sa Kanya. Ito ay preparation para sa mas malalaking assignment na ibibigay ng Diyos sa ating buhay. Kaya naman, kapag binabasa ninyo ang Salmo 91, huwag lang kayong mag-focus sa mga blessing na matatanggap ninyo. Mag-focus din kayo sa nagbibigay ng blessing. Maghanda kayo para sa mas malaking purpose na may nakatakdang ang Diyos sa inyong buhay.
May isa pang advanced na revelation tungkol sa Salmo 91 na gusto kong ibahagi sa inyo. Ang 3 minuto na binanggit ko sa simula ay hindi basta-basta 3 minuto. Ito ay days sa Jewish tradition na ang pinaka-effective na oras para sa prayer ay 3 minuto after mag-sunrise, 3 minuto sa tanghaling tapat, at 3 minuto bago mag-sunset. Ito ang mga oras na pinakamalakas ang spiritual atmosphere. Pero pwede din naman ninyo basahin ang Salmo 91 anumang oras. Ang importante ay may pananampalataya at may tamang motibo. Hindi ito para sa sariling kapakanan lamang, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos. Gusto ko magcha-challenge sa inyo ngayon. Sa loob ng susunod na 9 na araw, basahin ninyo ang Salmo 91 ng 3 beses kada araw, umaga, tanghali, at gabi. Gumawa kayo ng testimony journal kung ano ang mga nangyayari sa inyong buhay. Sigurado ako na magugulat kayo sa mga milagrong maranasan ninyo. Pero hindi lang basta basahin, dapat ninyo ring isabuhay ang mensahe ng Salmo 91. Kung sinasabi doon na naninirahan kayo sa lihim ng kataas-taasan, dapat talagang ganoon ang lifestyle ninyo. Kung sinasabi doon na sa kanya kayo nagtitiwala, dapat hindi kayo nagwo-worry.
Kung sinasabi doon na hindi kayo dinadapuan ng kasamaan, dapat hindi kayo takot sa mga negative news sa paligid ninyo. Ang Salmo 91 ay lifestyle, hindi lamang emergency prayer. Ito ay dapat na maging parte ng inyong daily routine. Gumising, mag-pray ng Salmo 91. Mag-breakfast, mag-pray ng Salmo 91. Matulog, mag-pray ng Salmo 91. Sa ganyang paraan, 24/7 kayo under sa protection ng Diyos. Mga kapatid, narito na tayo sa katapusan ng aming video, pero hindi pa nagsisimula ang inyong journey sa kapangyarihan ng Salmo 91. Ang lahat ng sinabi ko dito ay hindi lang para marinig, kundi para gawin. Huwag maging hearer lamang, maging doer din ng salita ng Diyos. Naalala ko nung una kong natutunan ng tungkol sa Salmo 91, skeptical din ako, pero nang sinubukan ko, naging totoo lahat ng mga sinabi sa akin. Ngayon, hindi na ako natatakot sa anumang kasamaan sa mundo dahil alam kong protektado ako ng Diyos. At ang proteksyon na ito ay available din sa inyo. Kaya ngayon din, habang nanunood pa kayo ng video na ito, mag-declare na kayo na tatanggapin ninyo ang covenant ng Diyos sa Salmo 91. Sabihin ninyo, "Panginoon, naninirahan ako sa inyong lihim na lugar. Kayo ang aking silungan at ang aking kuta. Sa inyo ako nagtitiwala." Sabihin ninyo yan ngayon ng malakas. I-subscribe ninyo ang channel na ito para sa mas maraming powerful na revelasyon tulad nito. I-share ninyo ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay na nangangailangan din ng proteksyon ng Diyos at mag-comment kayo sa baba ng inyong testimony ninyo habang ginagawa ninyo ang challenge na binigay ko sa inyo. Hindi ko kayo iiwan na walang konkretong action step. Simula ngayon, gumawa kayo ng Salmo 91 routine, umaga pagkagising, tanghali bago kumain, gabi bago matulog. 3 beses kada araw sa loob ng 9 na araw. Pagkatapos ng 9 na araw, balik kayo dito at mag-comment ng inyong testimony. Tandaan ninyo, ang Salmo 91 ay hindi magic spell. Ito ay covenant ng Diyos na available sa lahat ng mga anak niya na nagtitiwala sa Kanya. Kayo ay karapat-dapat sa proteksyon na ito. Kayo ay karapat-dapat sa mga blessings na ito. Kayo ay karapat-dapat sa lahat ng mga milagrong nabanggit ko dito. Ang tanong lang ay, ready ba kayo na tanggapin ang covenant na ito? Ready ba kayo na mamuhay sa ilalim ng proteksyon ng Diyos?
Ready ba kayo na maging living testimony ng kapangyarihan ng Salmo 91? Kung ang sagot ninyo ay oo, simulan na ninyo ngayon, huwag na kayong mag-antay pa. Ang buhay ay masyadong maikli para mag-antay. Ang mga blessings ng Diyos ay nandito na, naghihintay lang na kunin ninyo. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na video, panatag kayo na proteksyonado kayo ng Diyos, panatag kayo na may mga anghel na nakabantay sa inyo, panatag kayo na walang masama ang mangyayari sa inyo dahil nasa covenant kayo ng Diyos. Salamat sa inyong pakikinig at pagmamahal. Makikita namin kayo sa susunod na powerful na revelasyon. God bless you all.